Kaya po pala laging pagkakakapal-kapal ng uwak dito. Oh. Oh, ay ubos. Binabalatan po nila. Bala po, kumusta na po kayong lahat? Tara po yan. Bali sa episode na ito, ano po. Tigil po muna ang ating paani. Opo, yan. Pero antabay po naman kami dito. Yan. Bali ngayon po ay ano, medyo masama nga ang panahon. Ay tayo po ay dito nagmula yung ating isang station. Isa. Hindi ko na po na-vlog ito. Opo, at puro ani na ang ating episode ay. Bali tayo po ay nakakuha na ng nung kaunahan po dun sa likod, yung kaunahan tayo dun ay naka 20 sako. Tapos dito, nakailan nga ba tayo dito? 18. Tapos dito po, 19. Hindi ilan na yun. Ah, ang daming kwenta, ang daming ano eh. Basta yun po yun ano. Yan, bali ngayon po naman, ito, sa gilid po ng ating malapit sa banlatan, ito po ay itinira na. Opo, yan, oh, tira na ito. Gagawin po natin paminhi. Yan, magaganda po ang bulas nito ay 128 variety. Tigil ani po muna. Gawa ho ng maulan, maulan ngayon, din sa amin. 20 plus 18, 38. Plus dito ay 19, 38. Plus 19, aba, mahina tayo sa mata. 38 at 19, 48. 48 plus 9. 48 plus 9. O ay di 57 sako na po, nakuha pala. 57 sako, ano po, yan. Compute nyo na lang po, ano. 57 sako. Sama po ng panahon yan, ganito po ang nagpapatigil sa atin, ano. Panahon.
Bale, ang nagtrabaho lang po sa ating palayan ay ano, ako, si Kuya Aldwin, si Kuya Ariel, tapos po ay si GM, tapos po yung si Ka Erning at saka yung si Mio. Opo, halos sinulo na po namin ito. Yan, wala din po namang gawa nga, ika. Kumbaga, halip na iupa sa iba, ay di tayo na. Opo. Yan. Ito na po, napag-anihan na. Tatanim na po ulit tayo nito. Kapal ng pakain sa kabayo. Nakulog pa. Magkakalamansi, may gihuling. Pang ano sa sardinas. Sa ulamin. Yan, sipag din bumunga na rin kalamansi ari. Oh. Yan, ito pa po yung ating gapasin. No? Ari po naman mamaya, pagka biglang sumila, ay gagapas ulit tayo. Oho, yan. Oh.
Bali lang pitak pa yung kapasin. Isa, dalawa, tatlo, at saka po yung maliliit pa ang ating gapasin dito. Meron na rin po naman mga nakatambak doon na hindi kahapon na tracer. Na ay, yung mahamog pa eh. Bali ito pong part na ito, kumbaga parang nag-iisa't dalawa ho ako eh, kumbaga parang gusto ko itamnan na rin ng kamote. Mas kakaunti po ba ang labor? Gawa ho ng sa totoo ang palay. Ano eh, nakakapamulubi ka uupa po ba? Kumbaga eh ho, yung katatrabaho. Hindi man sa pag-ano, oh, baka kumbaga nagbabalak din po kayo sa bukid. Sa totoo po, sinusuko namin din eh, ay yung pagtatrabaho. Siyempre, kung hindi mo po natin lahat matrabaho, ay iuupa natin. Oh, napatak na naman ang ulan. Dilim na naman oh. 1, 2, yan, ikadalawa. Tapos yung po nasa dulo pa, tatlo. Ito po namang ating tinatrabaho, hindi po namin ari sarili. Kumbaga yung aryenduhan din po ba? Nakakatuwa nga lang ho at ang daming space na pwedeng pagtaniman. Opo. Yan, ano po, para sa mga bago kong manonood, ari po. Bago at lumang manonood, ari po, hindi namin sarili. Oho, kaya ho tayo nagsisipag magtanim para may maibayad tayo dun sa pinaka, ang tawag po din sa aming kintusan ay, opo. Yan. Woo! Na yung bata, oh. Otoy, naulan ah. Nag-aano kayo? Hala, uwi na ha. <laughs> Yung bata, oh, takbo. Ito po yung ating mga nagapas kagahapon, no. Tinahubang ko na lang po. Lakas eh ng ulan. Umulan na naman.
Yeah, dumali na naman. Gawa ho ng pinag-iisipan natin, kaya ho tayo subok ng subok. Tanim ng panibago. Kumbaga, kung saan mas mura yung labor at mas kikita po ba? Oh. Pinaplano ko yung dalawa yung kamutihan na rin po eh. Lalo pong gagarbo ang ating ano, pananim. Gawa ho ng umulan. Lakas ng ulan. Ito pong kamuti natin, ano, hindi pa rin po natin sure na tama tayo dyan, pero ang ganda po ng sibol. Gawa ho ng ang aalalayan pa natin dito sa kamote. Sa kamote ano po, yung daga. Oh, baka siya atakahin ng mabait, tapos ay biglang maglakasan yung ulan. Masira po ba yung mga laman? Yan pa rin po magiging kalaban natin ay. Lahat po naman ng anggulo o sikulo ng pag dito sa farm po, may mga kalaban din. Opo. Kumbaga, kung po naman kayo lagi din sa farm, unawa din po ninyo yan. Oh. Kumbaga, kung kayo po na may man, kumbaga hindi pa nakakasubok, yan po ang pwedeng mga sumira sa pagbubukid po natin. Na sana po na huwag niyong kakaumayan. Oo, kahit po, minsan nga ho, kumbaga, kahit tayo lumugmok sa ibang pagpapalay po ba yung lugi, pero sumusubok pa rin po. Opo, yan. Maganda rin po naman talaga ang narito sa farm. Hindi ko rin po <laughs> naman kayo sinisiraan na huwag na kayo mag-farm at mahirap. Kumbaga, gusto ko po dumaan kayo sa aking channel. Hindi lang lahat kagandahan yung ibigay ko sa inyo. Yun po yung mga pwedeng mangyari. Oh, yan, katulad po ngayon. Kung maramihan tayo na kinuha na maglilibor, minsan, nagbibigay tayo ng konsiderasyon kung 10 tao yung dumating sa atin na mag-uupa. Minsan, nagbibigay pa rin tayo ng konsiderasyon ay, oh, ay dilugi na ho tayo doon. At nakakahiya po naman ay. Oh, gawa ho ng kung tayo ho ay kumuha ngayon ng 10 katao at nakarating na dito sa bukid natin, minsan magbibigay tayo sa kanila ng konsiderasyon po ba? Sa abala nila at nakarating na sila dito ay hindi naman natin inaasahan po yung panahon. Oh, yan. Sa content na ito yun po ang ating ano, biglang umulan ay.
Ayun, bali ito pa rin po ano. Kaya sabi ko buti na lang kukunti yung ating tinanim na mais ano po. Gawa ho ng ito po pala ay nagiging isang problema din dito. Hindi ko, yun po ang hindi ko pa naranasan na sa ating pananim na mais ano po. Di po ba nung nakaraan sa videos po natin yung mais natin ay hindi pa gaanong ready to harvest po ba? Medyo murain pa eh. Sabi ko, papagulang-gulangin natin yan. Pero ito po pala yung naging problema natin. Oh, yan oh. Kumbaga rin partner po isinishare ko sa inyo ha. Yan, kung mapapansin niyo po yung ating mais. Oh. Karamihan po ay ganito na oh. Yan. Napakamura pa po ay ano. Inaatake siya ng uwak. Kaya po pala pagkakadami lagi ditong uwak. Oh, yan oh. Wala na, hindi na ho mapapakinabangan. Kung po pala yan pati oh. Patunay na dyan sila nag-aano yung uwak. Kung po pala dinamihan natin ay lugin-lugi talaga tayo dito. Oh, ayan oh. Napakamura pa po niyan, kinakain na ng uwak. Pambihira talaga. Ayan oh. Yan po ang mga naging problema. Ay, hindi ko pa naman po pwedeng i-harvest iyan. Gawa po ng murain pa po. Oo, hindi rin natin mapapakinabangan. Ngayon naman yung uwak, gusto nila yung medyo murain pa. Oh. Yan, haba po tayong hindi nakaani, ay update ko po kayo dito sa ating ano, part uli ni Kaingin. Ah, kawawa tayo ay. Oh. Wala po, hindi po natin makukontrol yan. No? Yung inaasahan natin na, oh, ganung buwan. Haharvest na tayo eh, pero umuwi po sa wala. Yang kamuti po, hindi rin natin minsan inaasahan. Baka naman ilalim, tinitira ng mabait. Ano ho? Oh. Talagang hindi ho natin alam, ay sabay-sabay na ang nagiging ano natin din eh. Sayang ay. Oh. Inuubos na ng uwak. Napakatatalino talaga ng uwak. Kaya po pala laging pagkakakapal-kapal ng uwak dito. Oh. Oh, ay ubos. Binabalatan po nila. Oh.
Oh. Sayang. Mura pa naman po eh, kaya hindi pa natin i-harvest. Eh. Napakamura pa. Ngayon sinususog ng mga uwak. Halos lahat po wala na tayong na ano, mapapakinabang dyan sa ano, sa mga mais po. Yan din po yung kumbaga siguro dapat yung kumbaga siguro daming, sobrang dami na rin po ng ano eh, ng mga uwak. Dapat po yung nasa bundok ay opo, kung tutuusin ay nababa na rin dito po ba? Nababa naman po talaga, kumbaga sobrang dami na rin dito lagi yung uwak ay. Awan ho, eh, siguro kailangan din balansin po ba ang panahon. Ngayon naman, nasasanay na rin sila sa tao. Kumbaga minsan nga ho, yung mga pagkain natin dyan, yung kahit ho yung mga magsabi tayo dyan ng biskwit, pumapasok din sa loob nung ano, nung ating kubo upo. Yan, ganyan po ka ano, yung buhay natin dito sa bukid po. Yung papaya, opo, yung iba po naman tinahuban na natin doon para hindi makain nila. Ayan po, update dito sa ating kaingin. Oh, at talaga kung hindi pa tayo makakaubray. Oh. Yan, mga nagiging sanhi. Mga nagiging problema po, opo. May mga good news din po naman, may mga bad news. Oh. Sa good news po naman, ari, oh. Yun, ano na ho, ari. Magbubunga na po. Kasi oh, lumiliit na yung kanyang dahon. Kawawa tayo ay. Oh. Kawawang kawawa. Kinukuha na ng uwak yung para sa kanila. Yung po namang uwak, may tulong din sa atin. Oh, paano ba laging balanse? Yun hong uwak, pag may na-spot silang mabait naman dyan sa gitna, sila po naman ang kumakain. Yan, ganyan po ka, ano yung, kumbaga parang sa science lang po ba natin na pag-aralan, ano, na ganun pala ang life of cycle ng yung buhay po ba, kumbaga yung palaka o ano, di po ba ganun sa science, ano, yung ahas kumakain ng daga. Yan po ay totoong pinakita ko rin po sa inyo na ganyan anong nangyayari. Oh, oh, lakas ng ulan.
Sana po naman may nakuha kayong aral ano at saka tip, yung mga idea po ba. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Bali dito na rin po tayo muna magtatapos ulit ng vlog na to ano. Ito na lang po yung in-update ko sa inyo sa maulang araw. Ayan. Dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa akin channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.